So ayun mga boss, napakatinding init na ngayon. Grabe. Hindi ko ako makapaglakad-lakad o mag-jogging-jogging dahil sa tinding ng init. Grabe. Grabe mga boss. Galing ba? Kaya mga boss, mag-ingat kayo sa pagja-jogging. At higit sa lahat, magdala kayo ng tubig para may iinumin kahit magja-jogging pa kayo. Wala na. So ginagawa ko ito ng content para makikita ninyo sa mga ito. Ayan. Ayan mga boss. Matinding init na ngayon. Grabe naman. Kita pa sa bundok, matinding init. Ito yung mga football. Dito yung mga football or mga soccer. Yung naglalaro. Ang kadalasan ay mga bata. Yan. So ginagawa ko ito ng content para makikita ninyo. Ayan ang view. Alright mga boss. Nakita na natin ito mga ilang minuto. Mawawala na yung ng init ng panahon para malilom-lilom na at makapag-jog, lakad-lakad na. So babalikan ko kayo mga boss. Ayan mga boss, ayan. Nakaharap na ako sa camera. Ayan. Tingnan na ito, dito ang nasa likod ko, yung senior high school ng Malvar. Yun. Okay. Ganda ng view mga boss. At dito yung sa stage niyan. Ay, or sa mga ano yun, mga upuan pala mga boss. Yung nakita nito.
Parang nanonood lang yan. Kita-kita natin to. Yun. Ganda ng view. Alright. Maya-maya pa ako mag-jogging. So, dito yung papaligoy-ligoy. Alright. Lakad-lakad muna tayo dyan. Kahit mainit pa ang panahon. Ayan. Kita-kita natin to. Lakad-lakad muna ako. Dahil nakatsinelas lang ako mga boss. So kahapon pa ako ng umaga eh, nag-jogging kasi ako. Pero nakasapatos naman. Ayan. Sa pagdating ko eh, sakit ng paa. Ganyan talaga pag exercise. Diba? Mga boss. Ayun. So, brightness talaga yan mga boss. Hindi niyo ako nakikita sa pagmumukha ko. <laughs> Dahil mas masilaw ang araw. Yan. Nakita natin yung ating view. Yan. Konting jogging lang. Dahil nakatsinelas lang ako. Alright. Okay. Matindi ito mga boss. Yun mga damo-damo. Uy. Try natin to. Konting takbo lang saglit. Yun. <laughs> Takbo lang. Alright. Oo. Kita natin yung view. So dito yung ano guys, eh hindi ko alam kung ano yun. Baka mga property yata yan. So, oh, grabe. Grabe nga init. Pagkahapon kasi eh, naguhubad talaga ako. Grabe ang init. Naghubad ako kasi ng damit mga boss. So kita-kita natin to. Ay grabe. Ayan, dito ito yung basketball court. Yan.
Kita natin ito. At takbo lang. Uy, sakit sa paa. Kahapon pa ako nagja-jogging eh. Jogging, lakad, jogging, lakad. Yan ako. Yan talaga. Exercise lang mga boss. Ito mga ginagawa ko ito. Yan. Aba, napakikit ng doggy na ito. Uy. Mangangabol pa kaya dyan? Hindi ako kilala eh. Kita nyo ito. Wala, wala. Hahabulin pa yan. So, ito ngayon basketball court mga boss. Ayan na. Dito yung audience yata yan. O, tawag ito. Audience para manonood ng tawag ito yung mga yung takbuhan. Ito yung tawag ito, mga volleyball yata yan. O kahit ano pa yon. Pwedeng pwede. Mga badminton. Nakita. Ay, may tindahan dito. Itong senior high ng Malvar. Kaya mga boss. Okay. Oh. Nakita natin ito. Ah, naku. Dito na tayo mga ano. Lakad-lakad muna. Okay. Dito na ito mga food. Okay. So, reminder ko lang i-upload ko ito sa YouTube channel with Bozz Jayvee Motovlog.
Ay, oh, mga boss. Pero pag Facebook kasi hindi ko ma-upload yan. Hindi pwede pagsabay-sabay yan yung Facebook at saka YouTube. Yung baka di ko alam, copyright yata yan. Oo, hindi. Walang klaro. Kita-kita natin ito. Okay. So hanggang dito lang na lang mga boss. Ang full video po ito ay sa YouTube channel mga boss. At yung mga clip na video i-upload natin sa Facebook. Yun. So hanggang dito na lang. At mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko, Bozz Jayvee Motovlog. At also sa Facebook page ko, Bozz Jayvee Motovlog. So alright, maraming salamat po at mag-ingat po tayo.